Mga suki, nandito na naman ang ating chocolate moron, no? Nakaganyan lang yung tali yan, pero ganun pa rin naman ang laman yan. Chocolate moron kasi kaya ginanyan ko lang yung tali kasi medyo matagal, may katagalan ang proseso ng paggawa. Lalo na sa pagtatali, umabot ng 3 oras bago ako matapos. So, ang ginawa ko para mas mapabilis ang proseso, ginanyan ko siya pagkatali, no? Then, ayan, dahil luto na, deliver na naman tayo mamaya sa mga suki natin. Ang chocolate moron pala is 150 grams, no, per piraso yan. So, for only 25 pesos lang para sa mga customer ko na lagi bumibili sa akin. Ito. So, sa mga customer ko dyan, no, so abang-abang tayo dahil mamaya paparating na ang gawa ni Waray, no. So, i-ready na natin, no. Lilinisan muna natin yan para di siya masyado malagkit, no? At ipupudra pa natin yan para safe po yung ating binibenta, no? So, yun lamang po. Maraming maraming salamat.